Ito, papasok na naman. At huling linggo ng pasok. Ha, kasi day off na naman sa Wednesday. Anyway, yan, puro putik oh. Yan. Yan ang after ng ice, maputik. Kaya mahirap maglakad. <clears throat> Kasi yung mga ice dito, pag nag-a-ice, nilalagyan nila ng mga buhangin, minsan yung iba asin, yung rock salt. Kaya, kaya kung napapansin nyo, yung mga ice, medyo itim siya. Kasi yung iba binubuhusan nga ng buhangin. Yan, kaya yung, yung mga itim-itim na ganyang buhangin yan, may halo ng buhangin yan. Pero pag sa mga village-village, sa papasok ng village dito, binubuhusan nila ng, ng puti. Hindi ko alam kung white salt yun o basta yung puti siya. Na kung napapansin nyo, kaya yung iba rito, yung daan, malinis na siya. Ayan. Tapos yan. Basta ganyan. Anyway, about dito sa Poland, share ko lang. Way back two thousand nineteen, nagtatrabaho pa ako sa factory. Una kong factory dito is yung tunawan ng tunawan ng aluminum. Isang company na malaki rito sa Poland na basta yun ang una kong countryside siya. Ang pangalan nung uh, countryside, yung province is Koszalin, six hours from Warsaw. So saglit lang naman ako doon. Trabaho ako as uh, ayun, nagtutunaw ng nagtutunaw ng aluminum, part siya ng sasakyan. Yung sinusunog mo yung yung aluminum, tutunawin mo siya, ikokorte mo siya. Ayun. six hours from here, from Warsaw. Kaya mahirap, mahirap sa factory. <clears throat> Pero nakayanan naman. Isang linggo lang ako doon. Then sabi ng sabi ko sa agency ko, hindi ko kakayanin yung trabaho kasi wala akong knowledge sa factory. At nag-decide naman yung yung agency ko na maghintay ka lang ng past few days, itatry namin na ilipat ka sa ibang company. Then hindi na ako nakatagal. Ayun na nga. <clears throat> Sinabi ko sa factory na ayoko na. Ay, sinabi ko sa factory na, sa company na this is my last day, I'm sorry. And also, we talk already about the agency. Nagpapa-English pa ako, rong rubber. Sa abroad kasi hindi mo naman kailangan ng fluent ka sa English. Anyway, yun. Basta nag-usap yung agency at saka yung company. At yun, napalipat naman ako. Nilipat ako sa ibang company. Kaso, factory ulit. Ang masaklap doon, pag lumipat ka rito sa sa ibang company, depende yon sa government kung i-issue agad yung working permit mo. Anyway, dito sa Poland kasi, No work permit. <clears throat> No working permit, no work. Kaya, kaya mahirap pag, pag palipat-lipat ka nga ng trabaho gaya ng sabi ko. Kasi kaya dito sa Poland, ah, pag lumipat ka rito ng ibang company at galing ka sa ibang company, sila ang magsasabi sa'yo kung ililipat ka nila. At kung hindi mo gusto yung work, pwede ka nilang ilipat sa ibang company. Siyempre, pag in-apply nila yung working permit mo, maghihintay ka ng ilang months, ay hindi, ilang months, ilang weeks, depende sa agency. Yan. Gaya nga ng sabi ko, hindi basta-basta ang paglipat dito sa Poland ng trabaho. Kasi dito sa Poland is no work permit, no work. Ganon. Ganito sila rito. Kaya sa mga nagbabalak na lumipat ng ibang company at kung wala pa kayong working permit, huwag kayong lilipat basta-basta. Make it sure na kung lilipat kayo, yung talagang may working permit na kayo. Sa mga nagbabalak pumunta rito sa Poland, pag nagtrabaho kayo at magtatrabaho kayo rito sa Poland, sa mga nagbabalak, sa mga nagbabalak na pumunta rito sa Poland, kung may knowledge kayo sa factory, okay lang. Pero kung wala, at gusto nyo sumugal at gusto nyo may try, wala nang problema yun. Nasa sa inyo pa rin. Bahala kayo kung anong gusto mo sa buhay mo. Buhay mo yan eh. <laughs> Anyway, papasok na ako. Next time na lang ulit.